Ah, sobrang twist na nito.
Sili yan ah.
Hindi ko na lang alam kung hindi pa siya masarapan dito. Kamaingay ah.
Naku po.
Kunwari sweet tayo.
Iba yan. Parang kawawa na naman si 6'9 guys.
Ito. Tapos lalabas na lang.
Dapat pag may pambara, dapat may panunaw din.
May, no, may panulak din. ah. Ikaw naman.
Ay, meron ba?
Okay, ako naman. Kailangan kompleto. Kompleto regalo.
Oo.
Meron tayo dito ng ano, yogurt drink.
Ay, sarap naman yan. Yogurt oh. Yogurt yan. Teka, teka, teka. Ano yan? Ano yan?
Ito ah.
Nako, mouthwash yan ah. <laughs> Nakikita ko na yung inumin ni 6'9.
Para hindi na siya magtututbrush pagkatapos.
Pagtapos niya kumain, diretso na siya sa ano.
Diretso mumog na.
Oo. Nako po.
Hindi naman nahalata. Matay ka kulay blue.
Ano yan? Blueberry.
Lemonade.
Kaso, kulang pa ba?
Parang kulang pa.
Oh, dagdagan mo kaya. Ay, bala na, bala ka dyan. <laughs> Nako po. Pag matikman talaga ng 6'9, ewan ko na lang.
Pag naman hindi pa siya natuwa kasi di ba sinasabi, hindi ko naman daw siya, hindi naman daw ako naglalambing sa kanya.
Oh. Ah.
Parang hindi ko naman daw siya love. O ngayon, love na love ko siya.
Oh, ipakita mo yung love language mo kung paano.
Hmm. Ah, nasa na ba nga ba siya?
Eh, nakita ko kanina, nasa duyan. Sarap ng buhay.
Silipin mo nga kung nasa duyan.
Wait lang ah. Eh, wala. Wait lang. Nasaan ba yun? Kanina nasa duyan lang yun eh.
Baka nasa kwarto. Baka nasa kwarto.
Sa kwarto ba?
Baka sa kwarto.
Nakita ko kanina sa duyan eh. Sige, insan. Buksan ko para sa'yo.
Nine.
Ay!
Eh, sarap naman ng buhay.
Sarap ng buhay.
Ano yan?
Parang boss 6'9".
Bakit? Ano yan?
Ba, 6'9 lang malakas.
Ano yan?
Diba talaga, tingnan mo naman yung jowa mo, pinaghandaan ka. Saan ka makakahanap ng ganyan?
eh, di ba? Eh, sabi mo kasi di na, di ako naglalambing eh. Oh, ito, lambing.
Ano ka?
Grabe naman yung alam beso.
Lambing lang pala hanap mo eh.
Bakit nag, ano ka pa, nag-abala ka niyan? Ano yan?
Tinapay.
Pandesal.
Pinabili ko siya kanina. Pandesal tsaka juice.
May juice ka pa. Ano yan, nakain mo?
Ala, binigyan mo ako ng flowers kahapon eh.
Ayun.
Yun pala eh.
Kaya, doon pa lang, siyempre.
Kaya naman pala, dapat araw-araw may binibigay kang flowers.
Tsaka, ano, mabuti to ha. Sarap yata to ha.
Wag yan, wala yung palaman.
Nako.
Ha? Bakit? Ano pa naman?
May meron dyan may mayonnaise ito.
Oh, may masarap dyan.
Oh.
Nakita ko kanina paano niya ginawa yan.
Mm.
Okay, sana.
Napaka, parang may halong pagmamahal yan, no?
Mm, kain ka rin.
Ah, sa'yo na to. Ah, kain ka din.
Oo.
Kunin mo.
Kakain pa ba ako?
Oo, kunin
<laughs>
Mm.
mo na.
Hindi, parang busog ako eh. Pero sige, sige na nga.
Hindi, ah, sige, kunin mo.
Alam nga naman maubos ko to, kadami-dami na to.
Guys, kain tayo guys.
Ito, iyan.
Kain tayo guys.
Ah.
Ikaw?
Ito sa akin. Ah, cheers.
Ayos, ah, napaka, ano ba nakain mo? Ba't ba?
Ikaw ba naman bigyan ng madaming pera? Di ka bumait.
Mm, pala mukhang, mukhang ano ka na ngayon, ah, mukhang pandesal.
Mm.
Sana all na naman tayo guys.
Tama, cheers.
Mm.
Ah, kain po tayo.
Ano yan, Diyos? Ano yung Diyos niya?
Lemonade.
Mm. Papa?
Masarap ba? Ano yan? Isa, ba't niluwa mo naman? Ba't niluwa mo?
Ba't ang lasa?
Ha? Bakit? Ano meron? <laughs> Ay, ano ba? Bakit na paano?
Ba't ganun ang lasa lahat?
Bakit?
Oh, bakit? Lambing nga yan eh, di ba? Nag-iinit ang pagmamahal.
Kaya naman ano to.
Nako, ano ba yon?
oh.
Napaka ano mo, ano ba nilagay mo doon?
Sili, parang nag-iinit yung pagmamahal, di ba?
Oo.
Para feel na feel mo yung love.
Ganyan magmahal si ano, insan. May halong pag-iinit. Guys, natin guys.
Ba?
Ano?
Ayos ba?
Ah, hindi, insan. Kaya pala pumunta siya dito para diretso ano, mouthwash siya.
Diretso bumog na. All
Ano ba
Oo, mumog.
in all in one na.
nilagay niyo doon?
Colgate, tsaka mouthwash, tsaka sili na din.
Ah, masaya ka na doon sa ginawa mo. Ah.
Hop.
Sobra.
Hop.
Oo, oo, oo.
Hop. Hop.
Ka nang lalapit sa akin.
Ayan na, ayan na. Minsan. <laughs>
Ka nang lalapit. Ta. Napaka tapos yung Diyos mo. Ba't ganun lasa? Ano ba yun?
ano yung 6'9", blueberry. Pero yung pangkulay na blue.
Blueberryin kita, isa ka Isa.
Mouthwash.
Buksan mo yan, hindi. Isa. Huwag kang lalabas dyan, ha.
Nako, 6'9".
Huwag kang lalabas dyan.
Ako, 6'9 talaga. Naisaan na na naman.
Nakaanghang.
Manghang?
Isa.
Ay, hindi ka na ba?
Ba't ka na ano?
Ikaw, ikaw maglinis na lang, no?
Kainin mo yun.
Ay, ba't ko kakain?
Kainin mo lang.
Hindi!
Tikman mo.
Ayoko! Hindi!
Tikman mo.
Ayoko! Kadiri, sinukahan mo na, tapos papakain mo sa akin, eh.
Kainin mo.
Ayoko, tama na.
Isa.
Hindi, sorry na, tama na. Ayoko na.
Lakas ng trip yung dalawa.
Oh, linisin mo na yun!
Linisin mo yan. Ikaw ang nag-ano sa akin.
Ay, kadiri.
Ayan na. Yung sinasabi ko sa'yo, Insan eh.
Oh.
Iba kasi love language mo eh.
Napakaanghang.
Grabe naman sa napaka. Masarap.
Maayos ka. Lumabas ka dito. Lumabas ka dalawa.
Hala ka, hala ka.
Ba't mo ako palalabasin?
Lumayas ka dito sa bahay nyo.
Ano yan na? Pinapalayas ka na.
Kailangan nakakita ng pinalaya sa sariling bahay, ah.
Ay, bahay mo to?
Oo.
Ay, ba't pinapalayas mo? Bahay niya pala eh.
Eh, gusto ko.
Ah, maranasan mo naman ikaw yung nagpapalayas.
Ayoko.
Ah, sige.
Ayos ka.
Bye-bye.
Ay.
Bye-bye.
O, siya 6'9", paalam na pala.
Lumabas kayo doon. Huwag kayong laan dito.
O, siya.